Ano po ang reaction ng Palace, ma'am? Dahil um, merong exemption na binigay ang COMELEC last Friday. It was signed already.
Yes, tama.
But then po, sinasabi kanina ni uh, Chairman George um, Garcia na they're waiting for the D A to have clarification with them kasi as far as they know, yung reso po na parang uh, inilabas nila last Friday, eh, sumasaklaw ng condition that says May two to twelve po, hindi siya applicable ng exemption.
Mm. Okay, sumasa, sabi nga po sa atin ah, ni ah, D A Secretary ah, Kiko Laurel, nag-apply po sila ng exemption, nabigyan naman po sila. So ang hinihintay, sa buong Kadiwa po ito, exempted po. So ang hinihintay na lamang po natin ay ang patungkol po sa, sa L G U. Well, anyway, ang good news po, bukas po ilo-launch sa Cebu ang nasabing uh, twenty pesos at ah, lahat po, ato, twenty bigas meron na.
Okay, tuloy-tuloy na. Walang, hindi napigilan.
Okay?
Ayan na.
At ah, sa Cebu po, hindi lamang po ah, vulnerable sectors ang makikinabang. Sa araw po, bukas po ah, sa bukas. Bukas po lahat ay pwede pong mag-avail sa Kadiwa Center, oh, Kadiwa Stores sa Cebu. Hindi po pili, kundi lahat po na maaaring ah, ah, mag-avail po nito ay ah, allowed po. Hindi po ito limited lamang sa vulnerable sector.
Ma'am, I don't know how the palace reacts on this because kanina sinabi niya na um, tomorrow wala pong problema because May one pa lang. But May two to twelve, parang uh, clear nila na baka kung maaari daw ay gawin na lang ang rollout kahit sa buong Pilipinas right after election. I don't know what the palace would react on
Oh,
Sa buong
this one.
question nga.
Pilipinas po.
Ang sabi ni um, Attorney Garcia po kanina na in-interview siya,
Attorney Garcia.
Mm-mm.
after election na lang kasi yung nga pong sinasabi nila on the reso na, binig, uh, na binigay nila for the exemption, May two to twelve lang po, ma'am.
Kung yun po ang um, magiging panukala at polisiya po ni uh, Comelec Chair, tayo naman po ay tutugon.